Bakit nga ba pinatay si William Tyndale? Hindi dahil sa pagsasalin lang ng Biblia sa Ingles. Noong 1408, may batas na nagbabawal sa di-autorisadong salin ng Biblia dahil sa maling salin ni John Wycliffe na puno ng erehiya. Legal ang mga autorisadong salin at pinapayagan ang pagbabasa nito. Ang batas ay para lang pigilan ang sinumang maglimbag ng walang pahintulot ng simbahan. At ito nga ang ginawa ni Tyndale. Tinanggihan siya ng simbahan dahil walang nakitang kailangan ng bagong salin at gulong-gulo ang Europa sa Repormasyon. Hindi rin siya magaling na iskolar at kilala sa mga di-ortodoksong ideya at paghamak sa klero. Nang nasa Worms siya, sa ilalim ng impluwensya ni Martin Luther, gumawa siya ng salin ng Bagong Tipan noong 1525. Ito ay puno ng tendentious translations. Sinasabi ng mga kritiko, lalo na si Sir Thomas More, na sinadya niyang baguhin ang mga salita para itaguyod ang Protestanteng doktrina at pahinain ang simbahan. Halimbawa, church ay naging congregation, priest ay naging elder, charity ay naging love, do penance ay naging repent. Si William Tyndale din ang unang nagpasok ng pangalang Jehovah sa English Bible. Bumuo ito ng mga maling turo. Sabi ng obispo ng London, mayroong 2,000 kamalian sa salin niya. Kasama pa rito ang mga prologues at notes na labis ang paghamak sa simbahang Katoliko. Inkondena ito ng simbahan at maging ni King Henry VIII mismo na nagsabing dapat na lubusang alisin ang salin ni Tyndale. Kaya, ang dahilan ng pagbitay kay Tyndale ay heresy dahil ang kanyang salin ay naglalaman ng mga heretical na ideya, hindi dahil sa pagsasalin mismo. Ang simbahang Katoliko nga ay naglabas din ng sarili nilang salin, ang Douay Rheims, pagkalipas ng ilang taon. Ang aral dito, mahalaga ang tumpak na salin ng salita ng Diyos, huwag itong guluhin.
Pero alam nyo ba na hindi naman si William Tyndale ang unang gumamit ng pangalang Jehova? E-research nyo sa maraming nagkalat na mga AI. Si Raimundus Martini, isang monghe ng Dominican, ang unang naitalang gumamit ng Latinized na anyo ng pangalan ng Diyos na lumabas na Jehovah. Ginawa niya ito sa kanyang akdang Pugio Fidei, Dagger of Faith. Ang Jehovah ay nabuo sa pamamagitan ng pagsasama ng mga katinig ng Tetragrammaton, YHWH, at mga patinig ng salitang Hebreo na Adonai, Panginoon. Ang kanyang akdang Pugio Fidei ay lumabas noong humigit kumulang 1270 kung saan ginamit niya ang pangalan na Jehova.
At isang Katolikong iskolar noong 1518 na si Petrus Galatinos ang nagpalaganap ng paggamit ng anyong Jehova sa kanyang pangunahing akda, De Arcanis Catholicae Veritatis, tungkol sa mga lihim ng Katolikong katotohanan.
Bagamat minsan siyang tinatawag na imbentor ng terminong Jehova dahil lumalabas na ginamit na ang anyong ito ni Raimundus Martini bago pa siya. Kaya mga kapatid, huwag nating dibdibin ang paggamit ng pangalan ng Jehova dahil yan ay imbento lang yan sa mga paring Katoliko ng noong 13 siglo para sa kanilang thesis at sa unang bahagi ng 16 na siglo. Ngunit nilapat sa kauna-unahang pagkakataon sa English Bible ni William Tyndale na nireject naman sa simbahan at sa secular na pamamahalaan dahil tadtad ng kasinungalingan na siyang nagpapahamak sa kanya. Yan ang history at hindi makikita sa Biblia. Kaya kapatid, magsuri pa more, hindi lang sa inyong kapaligiran. Kaya ang Saksi ni Jehova ay may sariling mundo ng Biblia na tinatawag nilang New World Translation. Kaya ito'y hindi makikita sa Bible Hub. Ang pangunahing salin ng Biblia na ginagamit ng mga Saksi ni Jehova, ang New World Translation of the Holy Scriptures, NWT, ay unang inilabas ng buo sa English noong 661. Gayunpaman, mayroon itong mga naunang yugto ng paglabas at mga sumunod na rebisyon. Din 1950, unang inilabas ang New World Translation of the Christian Greek Scriptures, ang Bagong Tipan. 1953-9060, naglabas sila ng iba pang tomo ng Lumang Tipan. 1961, inilabas ang kompletong New World Translation, Lumang Tipan at Bagong Tipan sa iisang volume. 1984, nagkaroon ng minor revision. 2013, inilabas ang major revision ng NWT na may mas modernong wika at ilang pagbabago. Ito ang bersyon na kasalukuyang ginagamit at ipinamamahagi nila ngayon. Kaya kapag tinatanong kung kailan binago ng JW ang translation ng Biblia, karaniwang tumutukoy ito sa paglabas ng NWT noong 1950 para sa NT, 1660 para sa kumpletong Biblia, at lalo na ang 1013 na rebisyon.
Salamat muli sa inyong pagtangkilik sa Faithful Believer. Tandaan, kung hindi tapat, hindi tunay na mananampalataya. Bago tayo maghiwalay, ibabahagi ko ang aking natuklasan. Ang freedom of religion ang siyang gabay sa pagbabago ng mga salin ng salita ng Diyos. Kaya walang basagan ng trip. Hanggang sa susunod! Please subscribe, follow, like, and share!